Ginagawa ba ng online na pagsusugal ang Pilipinas sa susunod na addiction capital ng Asia? Hindi iniisip ni Senator Juan Miguel Zubiri na dapat tayong maupo at panoorin itong mangyari. Sa kanyang makapangyarihang mga salita, hindi natin maaaring basta-basta itong maupo. Nitong linggo, inihain ni Zubiri ang Anti-Online Gambling Act of 2025, isang matapang na panukalang batas na humihiling ng kabuuang at permanenteng pagbabawal sa lahat ng uri ng online na pagsusugal sa bansa. Sa kanyang mga salita, ito ay isang tahimik na epidemya, mabilis at malalim na kumakalat, na pumipinsala hindi lamang sa mga matatanda, ngunit lalo na sa mga kabataan at mga pinakamahina na sektor ng ating lipunan. Nakakaloka ang mga numero. Inihayag ni Zubiri na 5 hanggang 10 milyong Pilipino ang nakikibahagi sa online na pagsusugal araw-araw. At kahit na ipinagdiriwang ng bansa ang 47.2 bilyon na kita mula sa online e-games sa unang quarter pa lamang ng 2025, naninindigan si Zubiri na mas mapanganib ang social cost. Ang kita na yon ay hindi sapat na katwiran para sa mga sakit sa lipunan na idudulot nito sa ating bansa, babala niya. At hindi siya nag-iisa sa pagtataas ng mga kampana ng alarma. Nagsalita na rin si Senator JV. Ejercito na nagsabing ang pinsalang dulot ng online na pagsusugal ay mas malala pa kaysa sa dating kontrobersyal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGOS. Ayon kay Ejercito, habang ang mga POGO ay kadalasang nagsasamantala sa mga dayuhan, ang online na pagsusugal ay sumisira sa ating sariling mga tao, ordinaryong manggagawa, pamilya at oo kahit mga bata. Mas delikado ito, unti-unti na tayong sinisira mula sa loob, he said. Itinuro din ni Ejercito ang hindi pa nariresolba na kaso ng mga nawawalang sabonghero, mga kolektor ng taya ng sabong na bumalik sa mga headline kasunod ng isang whistleblower testimonya. Para sa kanya, ang madilim na ulap ng online na pagtaya at mga underground na network ay mas malaki kaysa sa napagtanto ng karamihan ng mga tao. Ipinaliwanag ng isang respetadong sosyologo kung bakit laganap ang online na pagsusugal. Madali itong ma-access kahit na sa mga menor de edad at mapanganib na na-normalize sa pamamagitan ng social media at kahit na mga promosyon ng celebrity. Sa madaling salita, hindi na lang bisyo, naging lifestyle na. Dinadala tayo nito sa isa pang malakas na boses sa debateng ito, ang kinatawan ng Akbayan Party List na si Perci Cendaña na nagtanong ng nakakatakot na tanong, ang pagsusugal ba ngayon ay isang pangunahing pangangailangan? Tinukoy niya na para sa marami, ang pagsusugal ay naging pera ng desperasyon. Bakit? Dahil sa kakulangan ng trabaho, disenteng sweldo at serbisyong panlipunan.
Kapag walang natitira ang mga tao, isinugal nila ang kanilang huling piso na umaasang may milagro. At habang ang ilang mga mambabatas ay nananawagan para sa isang kabuuang pagbabawal, ang iba ay nagmumungkahi ng mas malakas na mga regulasyon. Gusto ni Senator Win Gatchalian ng mas mahigpit na kontrol, 10,000 minimum bet, 5,000 top-up limit at pagbabawal sa mga e-wallet para sa paggamit ng pagsusugal. Tinataasan din ng kanyang panukalang batas ang pinakamababang edad para sa pagsusugal sa 21 at pinaparusahan pa ang mga regulator ng gobyerno na hindi kumilos. Ang lahat ng ito ay nangyayari habang ang gobyerno ay patuloy na nililibang ang mga pinansyal na benepisyo ng pagsusugal. Ito ay nagtataas ng isang nakakatakot na tanong. Ang bansa ba ay nag-prioritize ng tubo kaysa sa mga tao? Huwag nating kalimutan ang mga POGO ay orihinal na ipinagbawal sa China ngunit tinatanggap dito. Niyakap natin ang tinanggihan ng iba at ngayon ang Pilipinas ay naiwan sa pagkasira, adiksyon, sirang pamilya, nawalan ng kinabukasan. Ang kasaysayan ay paulit-ulit. Noong panahon ni Pangulong Joseph Estrada, ang isa pang uri ng pagsusugal, ang jueteng, ay nawasak na ang mga komunidad. Sa kabila ng mga pangakong pipigilan ito, nanatili itong buhay, nakabalatkayo at nagparaya. Ngayon, ang mga online casino ay digital na bersyon lamang ng parehong lumang halimaw. Mas advanced, mas nakakahumaling, mas mapanganib. Ang masama pa, natututo na ang mga bata na magsinungaling, magnakaw at manloko para lang mapondohan ang susunod nilang online na taya. As Senator Zubiri powerfully said, hindi lang mga matatanda ang natatalo, pati mga bata kinakaladkad dito. Kaya ano ang gagawin natin ngayon? Kailangan natin ng kamalayan, kailangan natin ng aksyon, kailangan natin ng pananagutan. At higit sa lahat, kailangan nating magpasya. Gusto ba nating maging kabisera ng sugal ng Asia o isang bansang lumalaban para sa kinabukasan ng mga mamamayan nito? Like, share, comment, and subscribe to our channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Hayaang tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.